Tahasan po talaga palang inamin na itong si Mr. Harry Roque na dinipensahan niya, sinuportahan niya, prinomote niya ang POGO. Dahil na rin sa utos nga na itong si Digong. Noong mga panahon daw, dahil pandemya, wala masyadong namumuhunan dito sa ating bansa. Ang BPO industry daw ay bagsak. Parang hindi naman tayo naniniwala dyan dahil malakas ang BPO companies. Noon pa man, kahit nung panahon ng pandemya, ay hindi talaga nagpatinag ang BPO companies dito sa atin. Industriya ng BPO. Alam natin yan dahil karamihan sa mga nasa paligid natin ng panahon na yon ay patuloy ang trabaho sa BPO. Pwedeng home-based or pwedeng pumapasok talaga sa opisina. Pakinggan natin etong pag-amin na ito ni Mr. Harry Roque sa malalang korupsyon sa gobyerno ni Digong dahil nga daw sa POGO. Oh, ayan. O, di ba? Mapapag-good job ka talaga sa ginawang ito ni PBBM na ipinaban ang lahat ng POGO. Aba, yung mga POGO establishment daw, yung mga buildings ng POGO, ngayon daw ay talagang nakatiwangwang na. Totoo na may mga nawalan ng trabaho, pero siguro mas marami ang or mas malaki yung maidudulot na kabutihan na itong pagkawala ng POGO sa ating bansa. Pakinggan natin anong si Harry Roque at ang kanyang pag-amin.
Din natin na panahon nung talagang inutusan ako ng presidente na depensahan ang pagbubukas ng POGO bilang BPO, eh dahil wala halos bukas na industriya ng mga panahon na yon dahil nga sa ECQ. At importante naman na kahit
So narinig niyo yon, wala masyadong bukas na industriya. So ibig sabihin, yung POGO, okay lang. Walang problema, kaya niya prinomote. Humahanap ng lusot anong si Harry Roque. Talaga ba? Naubos ba? Nawala talaga ang industriya ng BPO ng panahon na yun? Ulit-ulitin ko ha, hindi. Dahil sa tingin ko, yun yung mas lumakas at naiwan. Di ba? Maraming nagsara, totoo. Maraming industriya or maraming negosyo ang hindi nakapag-operate ng panahon na yon. Pero yung mga BPO industry, lalong lumakas ng panahon ng pandemya. Tingnan pa natin yung ibang sinabi natin si Harry Roque.
paano kumita tayo, saan tayo kukuha ng pambayad sa COVID responses kung lahat uutangin lang natin.
Ayan.
No? So, naintindihan ko that they had to be defended at that time. And I had no problems defending them. At saka yung panahon na yun, hindi ko alam na kinukurap masyado.
Ng godfather ng Pogo dito sa Pilipinas ang mga taong gobyerno. Nashock ako sa extent, kay imagine.
Yan.
Wala naman akong basehan para pagdudahan yung
Alam mo na pala, nung panahon na yon na kinukurap na yung mga government officials, siyempre kasama dyan yung mga namumuno, alam dapat yan ni Digong, alam mo na pala noong panahon na yon, pero hindi ka pa rin nagsalita. Hanggang sa na-discover na lang na may kinalaman ikaw mismo sa Pogo. Tapos ngayon, magngangak ka. Magngangak ka na kuno ay nasyak ikaw dahil sa extent, sa lawak ng korupsyon na may kinalaman nga sa Pogo.
200 million na ginastos, no? Pero talagang nashock ako. Kasi alam mo nangyari matapos lumabas yung 200 million, wala na isang Chinong natira doon sa kulungan na aresto.
Ayan. Wala nang kaugnayan yon. So, yan ang punto natin. Nakikita nyo? Nakikita nyo yung takbo ng panloloko at panggagago ng mga katulad ni Harry Roque? Kitang-kita po sa videong ito. Aminado etong si Harry Roque. So, yan ay isa lang. Yan ay isa lang sa mga katarantaduhan at kagaguhan ng administrasyon ni Digong. Paano kung lahat ng yan ay magsilabasan pa at magbigay ng mga ebidensya kung paanong ginago ang ating bansa na itong mga Duterte? Nako, mas malala.